Ba mga lodi na problema sa inyong mga motor o sa inyong mga alaga o sa inyong Mio Fazzio, ayan, namomroblema sa mga gasgas, ayan, mga scratch dahil sa mga sagi or nabuwal yung inyong motor tulad sa atin, nabuwal yung ating motor, buti na lang nakatukod to, lagi siyang nakabukas. Eh ito, pakita ko sa inyo, ayan. Ayan yung atin, nabuwal yung motor natin. Bago nyo to gamitin to, kasi may pen dito yan eh. Hindi ko lang matanggal eh. Brush yung gamitin natin. Sineshake to ng mga 30 seconds or 1 minute para mas maganda yung pagkakalagay natin. Tara, paint na natin. Ang maganda rito mga lodi, kakulay siya ng ating Mio Fazzio. Hindi ko kasi masabi ko anong kulay si Mio Fazzio eh. Hindi naman pearl white do. Tingin ko off-white eh. Pero nakalagay sa CR natin na yellowish ang kulay eh. Diba? Dali lang naman. Para ka lang nag-cutics oh. Madali lang ilagay. Mga lodi, okay na. Natapos rin tayo. Na-retouch na natin. Hindi na siya halatang may gasgas, no? Ayan, no? Hindi na siya halata, ano?
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Lodi, may share ako sa inyo. Kasi alam ko naman, love na love nyo yung inyong mga motor. Siyempre, love ko rin yung motor ko. Ang ating motor ay si Mio Fazzio, yung ating si Patty. Yan yung pangalan nating motor, si Patty. Ayan. Alam nyo ba, may mga gasgas yan, may mga scratch yan. So, pag nakikita ko, medyo naiilang ako. Kaya gusto ko siyang ayusin. May nabili ako sa Shopee na i-share ko sa inyo. Kasi mahal pa repaint ng mga flarings natin. Ito mga lodi, yung nabuwal to noong nakaraang linggo, nabuwal. Ito yung gasgas niya, oh. Kita ko sa inyo. Ayan, oh. Nabuwal siya. Ito pa, sa ating fender. Buti na lang kamo, naka-open to yung ating tapakan ng paa, kaya hindi siya nagasgas. Ito lang. At ito, medyo merong konti yung ating ano, lever. May konti rin dito. Tumukod kasi yan eh. Buti na lang, hindi nasira, hindi nabasag yung ating magandang RCB na side mirror. Napakaganda niyan mga lodi. Medyo may kamahalan lang. Buti na lang. Hindi siya nabasag. Ito lang i-repaint natin. Tayo na lang mga lodi gumawa kasi mahal ang pa-repaint. Meron akong nabili sa Shopee, share ko sa inyo para makita nyo. So tara, simulan natin para mawala na yung gasgas na yan. Ito mga lodi, bago ko simulan, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna kay Lodi Moto para lagi kang updated sa ating mga video. Tara! Ito mga lodi, nabili natin sa Shopee. Ayan. Wash Buddy ang pangalan niya. Ayan. Ayan, Wash Buddy. Ito yung 3 in 1 na roto eh. Pwedeng pen, pwede siyang brush. Hindi ko pa alam yung isa ko, <laughs> bakit 3 in 1 to. Kasi nakasulat dito, 3 in 1. Hindi ko lang alam makikita niya. Okay. Ito yung cream niya. Ayan, ito siguro papakintab to pagkatapos natin magamit. Kasi ito yung pang retouch. Okay, samahan niyo ako. Simulan natin para matagal na yung scratch nito. Mga lodi, bago nyo to gamitin to, kasi may pen dito yan eh. Hindi ko lang matanggal eh. Brush yung gamitin natin. Sineshake to ng mga 30 seconds or 1 minute para mas maganda yung pagkakalagay natin.
Tara, paint na natin. Ang maganda rito mga lodi, kakulay siya ng ating Mio Fazzio. Hindi ko kasi masabi ko anong kulay si Mio Fazzio eh. Hindi naman pearl white do. Tingin ko off-white eh. Pero nakalagay sa CR natin na yellowish ang kulay eh. Di ba? Dali lang naman. Para ka lang nag-cutix oh. Madali lang ilagay. Para matakpan yung mga ano, yung mga gasgas. Lang oh, madali lang. Oh. Natatakpan na siya mga lodi. Ano, kakulay siya ng ating ano, ng ating Mio Fazzio. Dali lang oh. Gandang gamitin yung ano, yung pinaka-brush niya malambot. Is konti lang. Ayan mga lodi. Itong kasama na to mga lodi, yung parang ano, cotton buds no. Pang ano to eh, panglinis. Para ano, maganda yung pagkakalagay. Tatanggalin mo yung mga sumosobra. Ayan. Ito mga lodi, lagyan natin ng polishing cream oh, para mas maganda. Ayan. Para siguro mag-light. Ayan, ipapolish natin. Ayan. Ayan, kahit paano mga lodi, nakatulong talaga itong ano, itong wash body natin. Ayan oh. Diba? Medyo nawala yung ano, mga gasgas. Lagyan pa natin ng ano pa, itong polishing cream. Pagkatapos natin i-apply ito, nilagay natin. Ayan, ayan. Yan mga lodi, okay na to. Diba? Ang mahalaga na takpan yung mga gasgas, hindi na masyadong halata, diba? Yan. Ipakita ko okay na, natapos rin tayo. Na-retouch na natin. Hindi na siya halatang may gasgas, no? Ayan, no? Hindi na siya halata, ano. Okay. Laking tulong ng body wash retouch saka yung polishing cream. Pero mga lodi, hindi man to perfect na talagang wala ng gasgas, no? Okay. Kung gusto niyo talaga na perfect, magpaparepaint na lang kayo ng inyong flarings. Pero sa akin, okay na yun. Laking tulong ng wash body, lalo sa mga konti lang naman yung gasgas, ganito lang naman, pwede na po yun, yung wash body. Yan o, okay na, di ba? Laking tulong. So yun mga lodi.
Mga solid.
Sa magtatanong kung magkano to, nasa 178 pesos ata to. Ayan, pair na siya. Ayan.
Sa store nila, sa Shopee Wash Buddy. Ito yung kanilang store. Screenshot niyo lang o ilalagay ko lang yung link nila po. So mga Lodi, kung natulong to yung ating simpleng vlog para makatulong sa ating mga problema sa motor, lalo na may mga scratch, okay, may mga gasgas dyan. So mga Lodi, maraming salamat po. Pa-support lang mga Lodi, please like and share and subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto TV, and pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Sipati lang malakas, Mio Pasyo. Peace out.